At ayan nga po guys. At magkakabit na po tayo ng Christmas decor. Kasi po September 3 na. Ber month na po, kaya kami maaga na pong naglagay para masulit po ang Christmas tree. Ayan po, kung inyo pong nakikita ay naglalagay na po si tatay ng mga decor sa Christmas tree. Ayan, medyo matatapos na po natin. Lalagyan pa po natin yan ng mga iba-ibang dekorasyon bago magpasko. At kagaya ng nakagisnan, traditional ay sari-saring decor ang lalagay po natin dyan bago po magpasko. Nakaprepare na po kami guys.